Pastor Jeff, I am married for almost 17 years. Christian po ako at kilala ko si Lord. Ang husband ko ay Christian din pero hindi po siya nagkaroon ng malalim na relasyon sa Diyos. Naging gambler, scammer, alcoholic po siya. Natuto siyang mang-scam sa mga kakilala niya para makapagsugal. Dumating din ang oras na nakita ko po yung messages niya na siya pala'y gumagamit din ng babaeng bayaran. Naging toxic po ang marriage naming dalawa. Pati mga anak namin ay nasaksihan ang parati naming pag-aaway. Dumating din ako sa punto na naghanap din ako ng atensyon at pagmamahal galing sa iba. Nagkaroon ako ng secret affair sa iba na naging dahilan ng lalo kong galit sa kanya. Last year po ay nagsimula na siyang unti-unting magbago. Kahit paano, natutulungan niya ako sa mga bata. Ngunit sa loob ng 17 years ng marriage namin, hindi po siya nag-provide sa amin ng mga bata. Magulang niya ang tumutulong sa akin sa panahon na kailangan ko ng suporta para sa mga anak namin. Ako talaga ang nagtatrabaho para sa mga anak ko. In short, ako rin ang bumubuhay sa asawa ko. Pastor, nandito na ako sa punto na pagod na pagod na pagod na ako. Ang puso ko at ang isip ko. Pakiramdam ko'y panahon na para hiwalayan siya. Hindi dahil sa ibang lalaki, kundi para sa kapayapaan ng isip ko at ng puso ko. Hindi na kasi ako gumigising ng masaya. Apektado na rin po ang mental health ko. Gusto ko na rin maging peaceful ang environment ng mga anak ko. At sa tingin ko, hindi yan mangyayari na magkasama kaming dalawa. May nabasa po ako na hindi ka maghi-heal sa environment kung saan patuloy kang nasasaktan. Gusto ko sanang humingi ng payo sa inyo dahil naguguluhan po ako. Nananalangin ako parati, pero hindi malinaw sa akin kung ano ba ang dapat kong gawin. Pakiramdam ko'y si Lord na mismo ang nagsasabi sa akin to let go of him. Minsan po, kahit asawa na ay maaaring hindi na siya kasama sa pagdadalhan sa atin ng Diyos. Aaminin ko, nangangarap din ako na makaranas ng pagmamahal na ako naman ang aalalahanin at iintindihin. Yung makakatuwang ko sa mga pangarap ko para sa mga anak namin. Hindi ko pa po nararanasan sa asawa ko ang maging secured. And to complete the story, nasisira ko din po ang mental health niya sa mga masasakit na salita na binibitawan ko. Isa din po na dahilan yon kung bakit gusto ko na siyang hiwalayan. Dahil pakiramdam ko, nagiging masamang tao na ako sa mga salita na binibitawan ko sa kanya. Dala yan ng galit, frustrations, at pagkawala ng respeto ko sa kanya. Dagdag ko lang na ako po ay naniniwala at naghihintay na mababago siya ni Lord. Pero totoo po ba na may mga tao na kahit gusto ni Lord baguhin ay sadyang sila mismo ang ayaw ng magbago? Ano po ba ang tama kong gawin? Maraming salamat, Pastor Jeff.
Well, anonymous si sister, ano? So una sa lahat, gusto kong pasalamat din yung openness mo, no?
paglabas ng iyong saloobin. At maganda yung tanong mo. Again, 17 years yung pinagdaanan mo na so far, ano, na talagang <laughs> pasakit, pagod, luha, mga sakripisyo. So, ang tanong mo lang naman, kapatid, may pag-asa bang magbago? Sagutin ko yan sa harap and then tingnan natin kung makatulong sa mga advice. Sabi sa 2 Korinto 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. So, ang sinasabi rito, <laughs> sister, to those who are in Christ, hindi lang pumupunta sa simbahan, kahit na araw-gabi ka sa simbahan, kahit actually, kahit doon ka natutulog, ano, wala rin pong bearing yan kung hindi pumasok sa iyo yung banal na spirito nga. So, kung wala tayong relasyon kay Christ, wala rin nababago sa atin. Kaya, yun yung advice ko sa iyo, may pag-asa bang mabago? Meron. Ano solusyon? Relasyon kay Jesus. No? Pag nilay-nilayan natin yung kasalukuyan mong sitwasyon, batay sa kwento mo, malinaw na yung pagsasama ay puno ng pasakit, pagkabigo, toxic na nga, sabi mo nga, no? Nakita mo yung asawa mo, parang all of the above eh. Nag-scammer, walwal sa alak, babae, sugal. Grabe, parang kinopo na niya, eh di wow, di ba? Pero sa kabilang banda, inamin mo rin, sister, na ikaw rin ay nakagawa ng maling desisyon sa paghanap ng attention at pagmamahal sa iba. So, mali rin yung naging solusyon mo para punan yung iyong kalungkutan. Ano dapat nating gawin ngayon? Well, una, alalahanin natin yung kasal ay isang banal, pero may limitasyon siya. Ako, pag nag-a-advise ako, kapatid, ano, kung toxic yung lugar, may mga sakitan na, lalo na physical, emotional. So, ang ginagawa ko dyan, sinasabihan ko, baka temporary, maghiwalay muna. I'm not saying permanente na mag-file ka ng annulment and all, kasi naniniwala ako what God has joined, let not man separate. Okay, ako lang naman yon at ang Biblia nagsasabi nun. So, ako hanggang huling sandali, ilaban natin, pero it doesn't mean magtitiis ka dyan sa relasyon na yan, lalo na kung mayroon nga verbal, mental, physical, at mali na pong ehemplo sa mga bata. So, ang temporaring paghiwalay ay makatutulong upang mahanap nyo pareho si Lord. Kung ayaw niyang magbago, issue niya yon. Pero ikaw kapatid, na meron kang revelation na si Lord ang solusyon, I would advise, may mga advice ako sa iyong ibibigay sa iyo dito. Number one, manalangin ka at humingi ng wisdom kay Lord. Ang una mong hakbang, itakbo mo yan, iluhod mo yan kay Lord, humingi ka ng malinaw na direksyon. At tama yung ginawa mo, nanghingi ka ngayon ng advice kasi pangalawa yan, maghingi ng godly counsel at emotional support. So hindi lang dito sa Daily Brad, kung meron ka simbahang malapit, lumapit ka sa pastor mo, sa pare, kung ano man, at humingi ka ng emotional support by having a community of believers. Pangalawa, kung kailangan mo ng legal advice, kasi kung may sakitan yan, may VAWC tayo, protected naman ng mga kababaihan sa mga ganyang advice, para rin na maprotektahan ka rin, lalo na kung merong physical na abuse na involved. Mahalaga rin talaga yung spiritual healing mo, kapatid, kasi pag ikaw ay naayos kay Kristo, hindi katulad ng ginawa mo solusyon nung huli na nalugmok ka rin sa kasalanan, kung ikaw ay magkaroon ng spiritual healing by yourself through the help of Christ, ikaw ay magiging buo at magkakaroon ka ng tsansa. May pag-asa pa ba asawa mo? Of course. Walang imposible kay Lord. Kaya niyang baguhin kahit sinong tao. Si Apostol Pablo nga, mamamatay tao yon bago siya naging Apostol ng Diyos, di ba? Ang tanong lang, handa ba siyang magbago? So wag mong madaliin yung proseso ng Diyos. Habang iniisip mo kung paano baguhin asawa mo, ikaw muna ang isipin mo, Lord, baguhin mo muna ako, at magugulat ka, mababago rin yung pananaw mo sa mister mo, yung puso mo, most importantly. So as I end, mahalaga na hindi emosyon lang ang masunod sa desisyon mo, kundi ang gabay ng Diyos. So tandaan mo, ang Diyos ang may huling salita sa iyong buhay at nais niyang dalhin ka sa kapayapaan at katotohanan. Lumapit lang tayo kay Lord, mag-seek ka ng advice, and then yung spiritual healing, I do believe, is on the way. Ikalawang Korinto 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang, wala na ang dati niyang pagkatao, sa halip ito'y napalitan na ng bago. Tayo manalangin. Lord, salamat po dahil walang imposible sa iyo. Salamat, Lord, dahil ang iyong buhay, Lord, ang naging ehemplo namin dito sa lupa. Ikaw ay mapagpatawad, mapagmahal, hindi ka nagtatabi ng kasalanan, hindi ka nagre-recall ng kasalanan, at ikaw, Panginoon, ay mapagpaubaya in terms of overlooking offense. Kaya Lord, dinadalangin namin yung kapatid namin ngayon na may matinding pinagdadaanan. Nawa, Panginoon, makita niya muna yung kanyang personal healing, makita niya, Lord, na ikaw ang solusyon sa kanyang personal na problema, and then lalabas na to at masusolusyonan ng kanyang problema sa marriage, sa parenting, and other problems niya. Salamat, Lord, sa mga tao nakikinig ngayon na nabibigyan ng pag-asa. Kahapon, Lord, dami ko na-meet na tao sa ospital na nakikinig din at nabibiyayaan ng aming segment na to. Salamat, Lord, sa salita mo na nagbibigay kagalingan sa aming espiritual na pangailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.